Bago mo po i-set up ang iyong in-stream ads or kahit anong tools na pinadala sa'yo na invitation, stars, ads on Reels, subscription, kahit ano po, bago nyo po yan i-set up, balikan nyo po muna ang inyong mga video, ang inyong timeline, linisin nyo po muna ang inyong wall. Tingnan nyo po muna yung mga na-upload yung video kung wala po bang problema, kung wala po bang na-violate na policy, kung wala po ba kayong pinost na bawal, para guys, pag nag-set up kayo, is wala pong problema. After nyo po siyang ma-set up is ma-approve kayo agad or mag-in review ng 2 weeks. Pero kung wala namang problema is ma-approve kayo. Sa akin guys is wala na po akong in review. Pagka-set up na pagka-set up ko, diretso po yan, approve. Ads on Reel ko at saka in-stream ads, subscription, diretso po siya approve. Ngayon guys, kung sa inyo ay dumaan ng ganito in review, 2 weeks po yan guys. Kaya dapat linisin nyo yung mga walls nyo. Kasi ang sakit pag na-reject kayo guys, mas masakit pa sa iniwan kayo ng jowa nyo. Oh my God. Alam nyo ba yon guys, pag na-reject kayo niyan guys, magsisend ulit kayo ng reviews. 3 months na naman ang antayin nyo guys. Yung 3 months na yun guys, dapat kumikita ka na nun. Ang laki na ng dapat nang kikitain mo sa loob ng 3 months pero hindi mo yun magawa. Sayang, di ba? Kaya guys, bago nyo po siya i-set up, maglinis po muna kayo, okay? Sana may natutunan kayo sa video to. Please share this video and follow mo ko for more tips. Thank you so much.